Tarong, tarong higda. Tarong higda na. Ha? Di ka matarog higda? Ni tanaw na kanako, bless mama. Pagkagwapo sa kong anak nga gwapo, nag-bless naging mama ni atubang naging Mama Lisa, na ulian na siguro ni sapot. <laughs> Naulian na kasapot? Ha? Naulian na sapot ang bata? Oh, well, love ng Mama Lisa. Kaon kag pan? Uy, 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 hibat-hibat na pong ilong. Uy, uy. Kaon kag pan? Nak, abi nimo anak, nanlimpyo ba ko gahapon sa dihas na taran anak? Oh. Ikapoy ba akong bukton anak, panghabot sa sagbot anak? Oh anak. Oh, gipamaak pa ko sulmigas anak. Oh. Grabe pamaak lagi sulmigas anak, naluoy ka nako anak. Naluoy si Papi. Oh, lalo naluoy si Papi ni Mama Lisa. Naluoy. Langaw anak, langaw, langaw. Kuha na langaw, bantay langaw. Bantay langaw, bantay. Wa na'y langaw? Ah, wa na'y langaw. Oh, anak oy. Naglupad ang langaw. Tura anak ah. Naglupad ang langaw. Oh. Oh, anak. Tinuod na anak, nasiglupad ang langaw anak. Hala, saron. Ay, nagpaka-paka anak. Oh. Ay, nagpaka-paka. Nasi manok nagputak anak. Nasi langgam nagpiyak. Nak, abi nimo anak. Upat na lang kabuk piso na habilin anak. Namatay ang usa anak. Oo. Anugon kayo anak. Oo. Namatay ang piso. Tambok na baya to anak. Upat na lang sila kabuok anak. Tinuod gina papi. Oo. Anuguna lagi anak. Grabe gud anuguna anak gyud. Oo. Naghilak ba si mama gahapon anak, namatay ang piso anak. Oo, gipuko anak, gisipon. Asa ka to dapit namatay anak no? Manimaho ra ba gid to anak? Oo anak, manimaho to oh. Naulian na ang bata, nagatubang na gid ni mama. Kagwapo ana oy. Gwapo oy. Paminawa anak. Nagpiyak ang manok. Nagiusig ni Sky anak. Paminawa, paminawa.
Nagpihak ang manok nga giusig ni Sky. Oh. Na nagpaka-paka. Oh, sa ilarong atsarina nimo. Oh, tinuod na, anak. Uy, oh. Bless mama again. Pagkagwapo sa akong anak taga Santo, anak. Oh. Nagtugaok sang sunoy, anak. Nagtugtugaok. <laughs> Gupuha na oy. Wala na gid na nagisapot. Oh. <laughs> Wala na gisapot si baby oy.
Yan po guys, good morning. Yan, wala na sa puta si Papi, mga palangga. Humarap na sa akin si Papi, guys. So, yan lang po, nagtatampo siya kanina guys kasi pinagalitan ko. Dahil po, maamoy po siya kanina. Ewan ko po kung saan siya nanggaling. Kaya naligo siya ng maaga. So, nagtatampo kanina at ngayon medyo okay na siya, guys. Thank you for always watching.
Namina kas manok sig tugaok na. <laughs> Pagkagupuhan ng bataang naulian na sapot oy. <laughs> Pagkagwapos bata nga naulian na sa sapot intawon ang akong paping pinangga ni Mama Lisa. Pagkagwapo sa bata ni Mama Lisa, di matabang ang kagwapo sa bata. Thank you for watching, guys.